Good day! Latest update today, July 22, 2025, sa volleyball dito sa Pilipinas. Creamline Cool Smashers posibleng malaglag at hindi makapasok ng quarterfinals. Ano ang dahilan ating pag-usapan? NU Lady Bulldogs natalo nga ng Portugal sa FISU World University Game na ginaganap ngayon sa ibang bansa. Mga players ng women's volleyball sa ating bansa nagpakitang gilas nga sa kakatapos lamang na All-Star Game 2025 at isa ngayon sa pinakamalakas na club team na dati ay nasa lower rank ay talagang palaban na. NXLED Chameleon, mag-champion kaya ngayon PVL On Tour 2025. Lahat po yan ating pag-uusapan this video kaya tapusin nyo, and before that guys, please naman, don't forget to like, comment, and subscribe and pa-hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bonggang video about sa volleyball dito sa Pilipinas. Pa-subscribe, maraming maraming salamat. Ating ang pag-uusapan, Creamline Cool Smashers posibleng malaglag sa quarterfinals at hindi makapasok. Bakit kaya? Alam naman nating lahat base sa format na laban ngayon, dalawang teams o dalawang top 2 teams lamang ang makakapasok sa Pool B at Pool A at ang iba ay maglalaban-laban pa para may chance rin makapasok. Ngunit syempre, sa unang laban pa lamang o sa unang pagkakataon sa prelims ay dapat pasok agad. Ating pag-uusapan ang posible rin makapasok sa Pool A. Napakalaki ng chance ng PLDT at NXLED kung maipapanalo nila ang mga remaining games. At based nga sa kanilang performance, posible sila talaga ang unang makapasok o top 2 team sa Pool A. Ngunit sa Pool B naman, inaantay pa ang sagupaan ng Chery Tiggo at Sauce Coffee kung papayag ba ang Sauce Coffee na papasukin na una ang Chery Tiggo sa quarterfinals. Ganun pa man, kung ating titignan, wala nang chance ang Sauce Coffee, samantalang ang Chery Tiggo kapag nanalo sila 3 to 4 sets laban sa Sauce ay maaagawan ng pwesto ang Creamline sa top 2. Kaya good luck na lamang sa lahat ng teams. Samantalang i-congratulate naman natin ang mga volleyball players kung saan nag-participate nga sa All-Star Game na ginanap nga at naging successful nga at talagang nag-enjoy sila. Siyempre sina Ivy Lacsina, Angel Canino, Mhicaela Belen, Lamina ay sumuporta at nagpakitang gilas nga sa Araneta kasama nga ang mga All-Star player. Kaya congratulations! Samantalang mukhang manggugulat ngayong conference na ito ang NXLED Chameleon na talagang lumakas sila. Sila kaya ang mag-champion base sa pinapakita nilang performance? Well, posibleng mangyari ito kung tuloy-tuloy at consistent ang laro nila. Ganun pa man masasabi nga natin nag-improve sila, ngunit hindi natin alam kung matapat din sila, especially sa Pool B. At first time makaharap nila at syempre, bago yan ay kailangan nilang kalabanin muna ang PLDT para mapatunayang consistent talaga at ang galing nila.
For me, talagang lumakas sila at pwedeng threat sila sa mga natitirang teams na malalakas. Kaya good luck, NXLED. Samantalang natalo naman kagabi sa FISU World University Games 2025 ang NU Bulldogs laban sa Portugal sa loob ng 2 straight sets, 25-19 at 25-23. Ganun pa man, congratulations pa rin. Siyempre, experience na nila yan internationally. Kaya congrats pa rin, NU.